Kamusta?
Uy, kumusta, Brad?
Kamusta?
Abunuhan niyo rin ko lang, ma'am. Mukha kayo mayaman, ma'am. Ito pa, pare, mukhang mayaman din to. <laughs>
Oh, ayan ah. Sisikreto lang natin to ah.
Ito, salamat bossing ha.
Ayan ah.
Ito yung malaking bagay na binigay nyo sa akin.
Ayan ah.
Ito, mabibili na itong aking kailangan. Ito po yung resita, boss.
Ayan ah.
Oh.
So hello guys. So nandito ako ngayon sa Cogeo Gate ng Antipolo. So guys, papasyalan ko na naman ngayon si Boy Karapatan. So 2 linggo na rin hindi kami nagkikita eh. Kumusta na kaya ngayon si Boy Karapatan? Andito kaya ngayon si Boy Karapatan? Nag-duty kaya? Let's go, samahan niyo ako guys. Andito kaya yon? Tingnan natin guys ha. Tingnan natin kung nandito si Boy Karapatan. Parang wala dito si Boy Karapatan oh. Nakikita ko guys. Ikot tayo sa kabila. Dito kaya yon? So surprisahin natin guys kung andito nga. Dito kaya yon? Ay parang wala si Boy ah. Nag-duty kaya? Pre, nag-duty ba si Boy? Andito ba? Parang hindi ko nakikita ah. Oh. Dito kaya yun? Parang wala dito si Boy ah. Pero andito kaya?
Bibigyan kita ng discount, ha? Ayan.
Eh guys, nandito nga pala.
Ito pa, ito pa, ito pa.
Kamusta?
Uy, kumusta, Brad?
Kamusta ang buhay-buhay?
Okay lang, Brad.
Masaya pa rin oh. Tingnan mo naman oh.
Ito, si Boy Karapatan, suspendido na naman.
Ay ba? Bakit?
<laughs> Suspendido na naman sa Martes.
Pambihira na naman, suspended na naman. Mukhang
Kaya nga sabi ko sa inyo eh, hindi pwedeng mabsin si Boy Karapatan eh. Hi, ma'am.
ikaw na naman. Panay kasi ang ano mo ng biyanan mo eh. Pambihira na naman eh. So ayan guys, suspended na naman si Boy Karapatan. Yari na naman ang buhay-buhay ni Boy Karapatan. Pakita mo, pakita mo Brad.
Oh, suspendido na naman si Boy Karapatan. Oh, Martes, oh, Martes. Oh. <laughs>
Paano yung mga sinusuportahan natin mga biyanan?
Tablado muna yung tatlo kong biyanan. Wala sila magagawa pag wala ako na suspend. <laughs> Dahil suspendido si Boy Karapatan.
Dali tayo dyan. Ayan.
Oh, ito ba tawag yung isa kong kabit.
Sige, kausapin mo na.
Hop.
Baka suportahan ka.
Pinatay, sir. Magandang tanghali po. Ay, ma'am, mukha kayo mayaman, ma'am. Pre, mukha mayaman to, pre. Ma'am? Ilan kayo, ma'am? Tatlo. Abunuhan niyo rin ko lang, ma'am. Mukha kayo mayaman, ma'am. Ito pa, pare, mukhang mayaman din to. <laughs>
Ate, handa ka na ba? Handa ka na ba para abunuhan yung kulang?
Pare, mayaman yan. Alam mo, tanong niya sa akin, pare, magkano daw Robinson?
Oh. Oh. Ano sinabi mo?
<laughs> Mayaman ka, ha?
Ano sinabi mo?
Sabi ko, hindi binibenta Robinson. <laughs> Buti lang, binago niya. Pamasahe po. <laughs>
Ah, hindi niya papakiwan ng jeep.
Oo. Kinabahan ako doon, pare, magkano po Robinson? <laughs> Ma'am, tatlo, ma'am.
Ayan oh. Napakaganda ni ate on.
Salamat. Maganda talaga yan, pre. Walang pangit na pasero sa dalawa.
Ate, isang kaway nga mo nga dyan, ate.
Hi, te. <laughs>
Ayan. Nahiya.
Sino ka mukha, pare?
<laughs>
Tama ba? Si Iza Calzado. Tama.
Oh, ayan.
Tama, tama. Si Iza Calzado. Bayan!
So, ayan, namiss ko na naman si Boy Karapatan, oh. Ayan. 2 linggong wala. Namiss ko na naman to.
Bayan! Konti na lang, konti na lang. Konti na lang, pero tatagal pa. Tingnan nyo.
Abunan mo na kulang.
<laughs> Ganyan po rito pagpatay yung oras. Tanhalin tapat. Alauna. Alauna ba?
Abunan mo na kaya kulang. Para makalis na tayo sa lugar na to.
Wala pa tayo. Wala pa tayo pa-abono, boss eh. At wala pa tayo sponsor. Kaya mo, may darating din yan. May darating din yung sponsor dito.
Ayun na, may tumawag na.
Bayan!
Mukhang may mag-aabono na.
Malay mo, hindi siya yon.
Boss, abunuhan mo na.
Ano? Uy, nagla-live sila.
Bakit, boss?
Papakita ako, papakita.
Oh, ayan.
Hi.
Oh, ayan oh. Guys, mukhang may tumawag na.
Ito, ito! Pumer! Hoy, pumer ka ba? Pumer ka?
Okay, bayan, bayan, Antipolo. Tuloy lang kayo. Brad, bakit nga nasuspindi?
Ah, talagang ganyan, kasama ka sa hanap buhay. Ano? Sabi nga sa trabaho, hindi mawala yung mga sipsip. Kaya ito mga sipsip na to, pagsama-samahin ko eh. Tama-tama, yung Poso Negro namin, pati kapitbahay ko, barado na. Papatawag kay Maya, pasipsip ko sa kanilang mga Poso Negro namin.
Pare, ano nangyari na sa'yo?
Oo.
Medyo ano, boss, nangyari sa mata ko, bigla lang na-collapse ko.
Biglang ano, hindi ko akala yung gaganyan.
Oo. Ito, nagko-check up na ako sa ano, sa tawag nito, sa gawa ng mata.
Masyado bigla, ano?
Oh. Ito resibo ko.
Nag-iba yung mata. <laughs> Bigyan mo na karapatan niya, pare.
1,000, 2,200, 2,220.
2020, ano yan?
2,250 pala yung ano ko. Asan na, nandun sa isang ano ko.
Resita.
Resulta. Ito, oh.
Na, paano ba yan?
No? Saka ito isang resita nito, bukas check up uli. Balance pa ko ng 1,650.
Pambihira.
Pero nakuha ko na 650 na lang kulang ko.
Hoy, pwede maghiwalay muna kayo, magkita na kayo sa kaya kayo.
Ito yung salamin ko, tsaka yung pampapatak lang ang kulang nito. Ang pampapatak 650.
Dito ka, ikaw,
Bigla lang itong ano, bigla lang lumabo, tapos nawala ng paningin yung kaliwang mata.
Pambihira naman.
Namaga pa. Kaya hingi tayo ng konting tulong sa ating mga kakilala. Ito yun, laman, wallet ko, walang laman kahit piso.
May ibibigay ako sa'yo dito ah. Baka sabihin ano lang to ah.
Pang ano na to bukas, pang ano to, pang ano sa bili ng gamot. Eh talaga naman. Ako mo.
Oh, ayan ah. Sisikreto lang natin to ah.
Ito, salamat bossing ha.
Ayan ah.
Ito yung malaking bagay na binigay nyo sa akin.
Ayan ah.
Ito, mabibili na itong aking kailangan. Ito po yung resita, boss.
Ah, ayan ah.
Oh.
alak naman lang.
Ang kulang ko na lang, 650. Kasi nag-down ako 2,250.
Oh, ayan.
Sabi tama?
Ngayon, nag-down ako ng 1,500, bali 650 lang kulang ito.
Ayan. Ayan.
Sobra nito. Sobra nito.
Bago ka umalis.
Ibili ko na itong resita sa niresita ng gamot ko sa doktor.
Ayan, ayan.
Talaga sa'yo.
Ayan, oh. Kaya ako, pasalamat ako kay Kuya Diegs TV na sa malaking tulong at binigay niya sa akin.
Oh, sige.
Ako'y
Ayan, itabi mo na yan. Huwag mo na papakita dito. Sige.
salamat po sa thank you. Thank you, boss. Thank you. Mabibili ko lang ito maya-maya konti.
Ah, ayan. Ayan, ayan.
Boss, salamat ha. Maraming maraming salamat.
Ayan, sa mga nagtatanong.
Kuya Diegs TV. Sa nakita ngayon, maraming salamat sa tulong ni Kuya Diegs TV.
Ayan, sa mga nagtatanong, baka sabihin scripted to ah.
Ah.
Ayan, boy.
Happy ka ba?
Thank you.
Happy ka ba?
Ape, thank you.
Yeah.
Ayan o, boss oh. Kulang pa ko ng 650.
Binigyan na natin ng karapatan yan, oh. Boy, binigyan na natin yan.
Mas bibili ko itong gamot. Ito yun, papakita ko kayo. Kasi inyo yung gamot na iniinom ko. Ito yun oh.
Oo, sige.
Dalawang banig. Kulang pala isang banig.
Wow.
Oh, ayan. Ito, mabibili ko na.
Ngayon, basta mantala, kontrolin mo muna ha.
Oh. Ito.
Kontrolin mo na kahit pa isa-isa lang.
Mabibili ito mamaya itong, ito may kulang ko ito, 7 piraso. Ito, mabibili ko na rin. Hanggang Martes ito.
Bye!
Kuya Diegs TV, maraming salamat sa tulong nyo.
Ayan.
Maraming maraming salamat. Ito ha, patunayan na mayroon talagang na akong tinulungan na Kuya Diegs TV.
Pasalamat ka sa mga dito.
Ayan. Ipakita na yung resibo, ipakita din lahat ng presyo.
Ito na guys.
Ayan ha.
Ay!
Oh. Yan sa mata. Ito yon. Ito.
Ngayon na.
Para makita nyo, tanggalin ko to sa salamin ko. Yung kabilang mata ko, oh, ano nangyari? Oh, talagang
Nakita nyo guys, maski man din po si Boy Karapatan, dito na po ang kanyang terminal. Maski man din po si Boy Karapatan, nabigla. Dati hindi naman po ganyan yung mata niya.
oh, talagang
Nagulat na po ako. Parang akala ko nanadya, tinakot tuloy ako.
<laughs> maraming salamat sa inyo.
<laughs> Akala ko talaga nanadya lang, natakot ako. Ayan guys, mahaba-habang gamutan to.
Boss Rene. Kuya.
Nakita niyo naman, handa na ba kayo?
Ito, nakikita mo yan.
Kaya sa lahat pa ng mga may taos puso dyan, yung may bukal sa puso dyan, sa lahat ng mga tropa, yung kaibigan, mga supporters, and followers ni Kuya Diegs TV, handa na ba kayo para suportahan natin to? Ang taong ito. Go!
Salamat, maraming salamat ha. Okay, thank you.
Ayan, walang ano man.
Boss Kuya Diegs TV, maraming salamat.
Dito ka magpasalamat sa mga ano natin, mga manonood. Ayan.
Thank you, maraming salamat.
Kaya po sa nagtatanong po yan, ayun po hindi scripted ha, baka sabihin nyo scripted yan.